Maligayang pagdating sa Movie Pinoy Recap Story. Ngayon ay inyong matutunghayan ang action drama mystery thriller movie na may pamagat na Last Straw. Nagsisimula ang istorya sa pagpapakita sa babaeng nagngangalang Nancy, na mag-isang nagtatrabaho ng night shift sa isang maliit na restaurant. Sa kalagitnaan ng kanyang paghuhugas ng mga plato ay may isang grupo ng mga kalalakihang nakasuot ng maskara ang nagpasimulang mangalampag sa buong paligid. Hindi pa malinaw kung ano ang pakay ng mga ito pero ang tiyak lang sa ngayon ay sobrang takot na takot si Nancy habang pilit siyang hinahabol. Mabilis agad siyang naghanap ng kanyang matataguan. Pero hindi nagtagal ay nahuli siya at dagling kinaladkad. Pagkarating sa kusina ay dito na siya inuumpisahang tikman ng isa sa mga nakamaskara. Sa ngayon ay hindi pa malinaw kung ano ang mga sumunod na naganap. Sa alas 7 ng umaga bago ang mga naunang nangyari, si Nancy ay makikita na nagmamaneho ng kotse papasok sa nasabing trabaho. Matapos pasimpleng magbanyo sa isang damuhan sa lugar ay nagpalit naman siya ng uniform habang nagbabiyahe. Sumakto naman na gayong nagmamadali siya dahil malapit na siyang malate sa pagpasok ay nasira ang gamit niyang kotse. Mabuti na lang ay nakasalubong siya ni Bobby, na isa sa kanyang kasamahan na nagtatrabaho sa nasabing restaurant. Sakay ng bike ay narating na nila ang lugar, pinagalitan siya ng may-ari na nagngangalang Robert, na mapag-aalaman na tatay niya pala at nagtatrabaho muna siya rito habang bakasyon pa sa kanilang paaralan. Ipinaalam ni Robert na kasama siya sa mga magtatrabaho hanggang gabi dahil siya ay mayroong importanteng lakad sa kabilang syudad at sa kinabukasan pa ng umaga makakabalik. Ayaw sana niyang pumayag dahil ang makakasama niya mamayang gabi ay si Jake, na lubos niyang kinaiinisan dahil lagi siya nitong binibwisit na tila nagpapapansin lagi sa kanya. Hindi nagtagal ay umalis na ang kanyang tatay, habang tinitignan ng paluging ulat ng kita ng restaurant para sa buwan na ito ay may isang grupo ng gang ang nanggugulo sa may labas. Sila ang dahilan kung bakit kakaunti na lamang ang mga customer na nagpupunta sa kanilang kainan. Kinumpronta ito ni Nancy at sinabing umalis na kung ayaw nilang tumawag siya ng mga pulis. Pero imbis na umalis ay pinagtawanan pa siya ng mga ito at inayang sumama na lang sa kanila na pakahulugan na tila natitipuhan siya ng mga ito. Muli siyang pumasok habang malagkit na tinititigan ng mga ito ang kanyang likod. Sinubukan na niyang tumawag sa mga pulis, sa kalagitnaan ng pagkausap ay makikita na talagang ayaw nilang tumigil sa ginagawang panggugulo. Nasa isa silang lamesa at nakasuot ng kani-kanilang mga maskara. Sa pangalawang beses na pagkakataon ay muli siyang pinagtripan at habang nagtatawanan ay itinanong kung maaari ba nilang ipasok ang daliri.